So, maging daddy na ako. Ano, in-address ko itong vlog kasi nga mga par, sobrang special ito mga par. Grabe! Whew! So, ito mga par, uh, bagong uh, galing kami sa doon sa Derma. Kasi nga mga par, nagpa-ultrasound kayo mga par. Tingnan mo. <laughs> Joke. So, ayun mga par, whew! Meron tayong i-reveal. So, grabe, sobrang excited to mga par. Kailangan, sus, sobrang tagal ko tong hinintay. Tapos, sobra talaga na pinag-iingatan. Tsaka, nagbunga rin sa wakas. So yun mga par, ito yung result. Ito yung result mga par.
Oh no!
<laughs> Grabe, grabe, sobrang saya ko mga par. Hindi nyo akalain to mga par. So tingnan natin mga par. So, yun. Age twenty. So ito mga par, ito yung result sa aming ultrasound. Yeah! Ultrasound mga par. At syempre, yung baby natin, it's a girl or boy? It's a girl, siyempre mga par. Sa wakas, meron tayong babaeng anak mga par. Yun mga par, okay yung bata. So walang ano, walang kuwan sa bata. So, pero yung pero mga par, uh, mataas yung tubig. So sabi daw ni Doc mga par, uh, magpapa-check up daw kami sa provincial kasi nga uh, taas yung tubig. Pero okay lang daw mga par. So, pero need pa namin pa-check up tapos balik kami doon. So, <sighs> so yun mga par, hindi ko yan inala, basta sobrang excited ko mga par kasi nga babae yung anak. Yeah! Sobrang, I'm so happy kasi nga mga par, malapit na tayong lumagpas sa kalendaryo. Tsaka wala pa tayong anak mga par. Meron na tayong mga par. So yun mga par, reveal natin yung baby natin, yung name sa baby. So wala pa kaming uh, ipapangalan sa baby namin. So comment down below kung anong pangalan ng baby namin mga par. So yung maangas mga par kasi babae. Iwan ko kung ano, basta maangas mga par. Oh, it's a girl mga par. Ah, grabe, sobrang sobrang ano, sobrang ito mga par, ito yung jowa ko mga par. Reveal ko. Rose! Yung baby namin, baby, baby. So yun mga par, matagal akong hindi na ko upload kasi nga hindi ah, hindi ko siya kasali sa pagba-vlog kasi nga ano lang, ah, para surprise mga par.
What?
So yun mga par, hindi, hindi na pwede may ah, ano, surprise to. Kasi nga i-reveal natin mga par, baby, love love. Ah, so, so excited mga par. So ito yung ah, resulta mga par. Ah, ito yun mga par, oh, tingnan niyo. Ito yung result sa ultrasound mga par. Oh, Sure. Yon. So yan mga par, tingnan nyo mga par, oh. Yan yung B B natin mga par. So, tingnan nyo mga par. So yan mga par, ito yung B B nine mga par. Tapos, yan dyan, ah, mo ni. Dan, nandiyan si mga par, tingnan nyo, ang cute niya mga par, oh. Eee! So, ito mga par. So, bali mga par, six months, sabi ng doktor, mga May daw siya, uh, ano, lumabas yung bata, mga May eleven. So, akala ko April. So, May pa daw, uh, sabi ng doktor. So, ito yung result sa ultrasound mga par. Yan. Grabe, picture natin mga par. Yan. Grabe mga par, sobrang excited at sobra talaga mga par. Uh, this is first time nga ano, uh, first time ko talaga magka-baby. So ito mga par, sobrang excited mga par. So maging daddy na ako sa wakas. <laughs> May anak na ako. Akala ko baog ako mga par. Sa dami-dami ng babae nang lumabas.
What?
Akala ko baog ko, hindi pala mga par. So yun mga par, so shout out sa lahat. So comment down below. Uh, need namin ng anong anong ipapangalan sa baby namin. So comment down below mga par at babasahin natin sa comment section. And see you in my next video mga par. Update ko yung mga par sa day by day namin sa aming family at siyempre sa aking baby. Let's go! Babus! Peace!